Talagang specialty na itong ating ano. Ito na yung paa, yung ating pintor na kukunin. Maturuan lang sana si Jomar. Pinsan niya ata yung bayaw. Ano? Ah, tito. Oh, ayan, magandang buhay mga farmer. Napakaganda ng buhay talaga. At ayun, ba't may tao? Ah, si Puroy. Naghihintay ng rekado. Wala na palang rekado. Ay, hindi ako namalengke ngayon dahil ano ngayon eh. Tamad day, mga farmer. <laughs> Medyo nagpahinga po tayo. Ayan, pinapaputol ko na yung sanga kasi pinupush namin ngayong week. Mailatag po namin yung sample kubo. Kaya lang, behind the scene, magkaroon na naman tayong konting hindi ko alam kung anong pagbabago na naman kasi si Bebe ayaw niya ipasara yung buong ano kasi daw walang dadaanan yung sa dulo. So gusto niya ata passing through na lang, kabilaan. Tapos putulin mo na rin to, Kong. Ito. Kasi tatamaan din eh. Tsaka yung mga sasakyan tumatama sa ano, dapat medyo ano talaga. Ito din oh, yung mga sanga-sanga na nakakatama sa sasakyan. Ano na rin natin pag nagpa-park sila. Putol na rin natin. Magkano kilo ngayon? Saan mo binili? Mahal yan. Ha? 100 yan. Siyempre naman. Ah, o sige. Lakas kumain, no? Yun nga sabi ko kay ano eh, Kafarmer Anthony, 35 kilos pababa lang. Huwag na natin paabutin kasi problema din para sa akin eh. Alanganin tayong magpa-chop sa ganong kalalaki. Tapos mag ano, may siyempre iniwasan din po natin na magka-complain kasi nga ang pinupush po namin mga ganong size lang. So, pero may naliligaw pa rin po ng mga 40, mga gusto ng 40. Pero as much as possible 35 kasi medyo mataba po yung baboy kaya pero ginagawa naman ng paraan na ni ka-farmer kasi sabi niya i-upgrade niya. Namatay po kasi talaga yung mga magaganda niyang pang-upgrade sana. Hala, may bulaklak pala. Bakit mo pinutol may bulak? <laughs> <laughs>
Ano nga, sinasabi ko kanina ito.
Eh ano gagawin natin? Napakinabangan ba yung bunga?
Hindi kuya.
Wala naman eh. Kinain lang ng insekto eh. Wala din po eh. Ayan oh, mangga. Bulok din lang eh. Eto kung ano yun?
Wala mo. Kauran, tasalese mo rin. Tasalese mo rin bukod.
Sayang.
Sana may spray lang, pwede na.
Ano bang ini-spray doon? Na, kalaban natin doon, nanunusok eh.
May insekto, kuya.
Ang insekto kuya, yung mga gamot. Daming, daming ano yan, sangkap. Apat ata.
Pinaghahalo-halo?
Pag bunga na kuya.
Yung iba nga talagang binabalot, yung mga professional. Balot talaga. Si Nelson, yung ano, kaibigan ko, talagang nag-ano pa sila ng taga Cebu. Pinapapunta nila dito para lang magbalot ng mangga. So ayan o, ito. Ito papaputol din natin para ano. So ang mangyayari po kasi niyan, 4 aguas yung ating ano, mga marami na atang jet fighter ang China ang pumapasok ah. Ano bang nangyayari? Dito kayo maglanding. Ah, jet fighter ata. <laughs> Ay, nako. Gulo ng mundo. Ang gulo na ng Pilipinas, ang gulo na ng mundo. Pinagulo palalo ng Kongreso. <laughs> Ay, kawawa ang Pilipinas. Iimbestigahan ng mga crocodile yung mga crocodile. Paano mangyayari yon? Ay, nako.
Okay, kuya.
Nanonood po kayo ng balita kung nasa ibang bansa kayo po. Maswerte po kayo. Dito kami sa Pilipinas, kawawa. Ayan. Oh, sige. Ito, putulin mo na rin to kong ne. This one. Ito. Hindi ko alam, parang gusto ko nga itong buo eh. Tingnan natin kung hindi naman makakasagabal, okay lang.
Pati yan kuya.
Hindi nga. Parang okay naman na eh. Ang puputulin mo, ito kong.
Okay.
Paano yung masala maganda na?
Oh, tsaka sa daan, nakakaano. Pwede ito, oh, yung mga pwede nating itrim na. Ayun, mga nakalando ng ano. Talagang specialty ng Kongkong ito. Iba talaga yung palo mo pag may camera, no? Na. Iba yung bigwas eh. Na. Oo, di ba? Ah, tama, di ba? <laughs>
Ginawa ko kuya eh.
Iba eh. Pati yung hagod ng walis, iba rin eh.
Talaga kuya.
Ha? Iba talaga, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Talagang ano eh.
Mapuro kasi ito kita kuya.
Ano yan? Yung bago ba yan? Hindi yung pa ginagamit yung bago?
Oo, kuya. Kuya, tabi ka kuya.
Lock na. Talagang ingat na ingat mo ah. Gusto mo ng bagong hasahan, bibili kita. Oh.
Kuya, kung matabayo, pataw mapakali.
Ayan. Para maliwanag. Oh.
Kaya pwede maghiram maso.
Kay Foreman, nasaan ba yung aso? Eh, kay Foreman mo pa alam. Ba't may gigibain ka na naman?
Yung bato po sa harap ng bahay.
Buti pa ito. May tatay na nagpapagawa ng bahay. Sana all.
Sana all.
Ah.
Sana all.
Seaman po kasi yung tatay ni Jay. At tinutulungan siyang matapos yung bahay niya. Bayaw ni Jomar. Ayan. So ayan, tingnan nyo. Maliwalas na. So dito natin lalagay yung isang kubo. Ito, gamit na gamit po kahapon. Ay, salamat ng marami sa mga pumupunta, sa mga pupunta. Ako po'y nag-a-advance na ng pasalamat sa inyo. Sa mga bumabalik, alam ko marami po kayo. Maraming salamat. Ma'am Betty Lim, ayan. Kahapon si Ma'am Betty. Suki po natin yan sa lechon. Papadeliver siya. Pero, ayun, minsan, ayun, nakadalawang beses na rin po silang kain dito. Kahapon, halos ilan ba tinake out niya? 8 kilo yata. Tapos kumain sila ng 1 kilo dito. Parang nag-ano din lang sila. Ewan ko kung saan nila dadalhin yung ano, pamimigay ata. Parang ganon. So ayun, maraming salamat po kay Ma'am Betty Lim. Ayan. Siyempre, Tino ng Australia, na andyan din. At sa mga nakausap po kahapon, di ko na po natanong yung mga pangalan ninyo. May galing Dubai, Valenzuela, may mga Italiano. Marami pong salamat sa inyo. Alam niyo na kung sino kayo. Grazie mille. Ano pa ba? Yun, marami po. Mga inikutan din natin. Thank you, thank you. Medyo na busy ako sa loob. Di na po ako gaano nakapag-video. Dahil sunod-sunod po yung china-chop doon. So ayan, umaliwalas na oh. Tingnan nyo. Yung katmon, sacrifice naman yan. At meron na tayong dalawang katmon. Nilagay ko yan dyan noon pa kasi sabi ko may nililim ang gusto niya. So tingnan nyo, nagagawa naman ng paraan, di ba? So baka magkasya dito ang dalawang kubo. Oh, dalawang kubo. Dito. Kaya ba dalawang kubo dito? Ay siguro no? Ito lang naman ang pinoproblema eh. Yung ano, kasi kung pwede pa nating medyo i-ano ng konti. Talagang tatama pa ito, di ba? Putulin pa natin itong isa. Okay lang naman yan sa mangga eh. Pero sa tingin ko okay na. 4 agwas naman, di ba?
Ang tanong, hanggang dito yan. Dito lang. Kasi yung bubong niya hanggang dito. Baka maputol pa to.
No, pag ano,
Tatama, no?
Dito may bulaklak na.
Ay, ganyan naman siya eh. Pag puputulin, namumula. <laughs> Narinig niya ako nung ilang araw nang nagsasalita dito eh. Sabi ko, puputulin ko yung sanga. Baka natakot, kala niya, puputulin na siya. Hindi naman. May bula-bulaklak pong lumalabas. Ayan oh. Maloko tong manggang to eh. Off season.
Pati yung Indian po yan, meron na eh.
Asan? Magbubulaklak na rin yun doon. Susunod na yan, pang December. Masipag yan eh. Alam ko, pahinga lang yan ng mahaba yung bago mag-summer. Pero may kasunod agad eh. Diyan may guli tayo. O, sukatin natin yan. Ilang taga lang. Pag may camera, magaling talaga si Kongkong. Ano, Jay? Wala?
Di rin po alam kung saan nakalagay.
Patay ka. Yan ang sinasabi ko. Yan. So sa tingin ko, kakasya naman. At magiging maganda po mga ka-farmer ang kalalabasan nitong ating mini project na to. At yun dito, tayo naman ay maswerte dahil pinagkalooban ng maluwag na lugar, ano? Space mga ka-farmer. Yan, meron pa nga tayo na reclaim, oh. <laughs> Bagong biling lote. <laughs> Sabi ko kay Bebe, para tayong bumili ng lupa. So dito marami pa po ang palaisipan kung ano ang gagawin. Ayoko na munang i-reveal kasi syempre baka mamaya hindi matuloy. Kagaya nung ano. Pero may iniisip ko kasi marami nagsasabi maganda swimming pool dyan, ganyan ganyan. Pero sa dami na po ng ano, baka mamaya hindi bumalik ang investment natin, matalo lang tayo. Sabi ko nga parang magandang, naisip ko lang na alam niyo yun, ayusin mo, gawin mong parang probinsya feels na ano lang, 'di ba? Tapos yung island may tambayan, may kubo na maliit, parang 'di ba gusto nilang mag-relax. Pwede natin gawing transient, 'di ba? Na yung mga maglalakbay, pwedeng oh, diyan muna kami pahinga ng one day. At, kapag relax siguro, oh ayan, parang hotel lang. So ayun, ito si Manzanitas, ititrim din natin ito mga ka-farmer, ititrim din natin. Tapos itong mga kubo-kubo na yan, tatanggalin na rin natin yan para hindi na, alam niyo yun, pangit ng tingnan eh. So Yan, dito tayo magtatayo ng just in case na malay natin maging maganda po yung project natin doon sa itong kubo na ito at maging magandang feedback. Eh, yun na lang ang gagawin natin dito. Para kung God willing, di ba? So, eh, ano, maging maganda naman by December. Ilang gaanong ano, walang nangangagat? Meron. Ah, meron din ano. Parang ano yan, parang nakakausap mo yata yan kung ano. Na.
Nangagat nga kuya eh.
Ah? <laughs> Umanhid ka na lang sa kagat. Na.
Nasanay na siguro.
Ha?
Nasanay na.
Nasanay na. Sanay na sa antik. Saan mo gagamitin yan? Paa? Ah.
Para hindi daw lumusot sa ano.
Lumubog. Oo. Sabi ko nga kung aasintahan, pwede din naman. Pero for the meantime, ano na lang po muna tayo, graba-graba na lang muna at low budget lang muna tayo. Importante mapakita natin yung nandyan kaya Nel yung ano, yung naalala mo yung gumawa nung nagpintura niyan.
Yung matwa.
Kasi gusto ko parehas ng parehas lang yung oo, yung mga buko.
Ito ko lagay, sabi ko.
Parang anak nun, parang maliit lang na ganun. Kasi pag naiba na naman natin, pangit na. 'Di ba?
Pati Sally.
So gusto ko po sana, Bebe kasi sabi mga islab-islab na, sabi ko na nga eh. Nag-ano po kami, sabi ko ayusin niyo na kasi ako kasi talaga gusto ko yung mabilisan na, 'di ba? Yung nang ano eh ayun, eh, ganito pala ang sandala. So gusto ko ganito din lang na maliit. So yung palo China, parang 4 feet lang ata ito ah. So 42, mga ganun ano, 42 yata ito. 42 by 1. So ganito yung gagawin namin. Kaya lang ayaw niya nga daw ng sarado din doon kasi nga medyo masikip po yung ginawa namin na ano eh, yung 18 inches lang. So siyempre yung tuhod pa, di ba? Parang baka mahirapan daw lumabas yung naando. So medyo mababago na naman. Sabi ko, kung gusto mo, lagyan mo ng maliit na labasan sa dulo, tapos may labasan din sa kabila. So pwede siyang Ano, kaya naman kasing ilabas, lumabas eh, na iaano lang yung paa. Tingin ko, yun ang tansya. So ayun, gusto ko po sana ganito din yung mga magiging ano natin, magiging tubo natin, ganito din yung gagawin. Na ito A and B lang po ito. A and B lang yan, mga buko-buko na yan. Inano lang daw ng ting-ting to eh. Di ba ginano ng ginanon siya, A and B. Tapos ganon. Tapos yung ting-ting ginanon. Oh, yung mga ting-ting. Yan na. Parang ano na, ayan, may konting luha-luha. Galing din ang ano. Tapos syempre yun dito, medyo dark yung pagkaka ano niya, may konting dark dito na shade. Ayan oh. Doon sa part ng buko. So ganun lang. Kaya lang, yun nga sabi ko, dapat matutunan nila.
Ano? Huwag na po ah. Ayun, sabi ko kaya.
So mukhang tatama yung dulo po ng yung ilo isasagad namin, mukhang tatamaan pa rin. Okay lang naman natin maputol yan. Wala naman binaling ng bagyo ng konti kasi ito eh. Ayun oh, kita nyo, nakaganon. Ulysses, tumira dyan. Bagyong Ulysses. Hindi na po makakalimutan ng tao yung mga yan, yung bagyong yan. Legend na yan. Ayan yung paa. Tapos dinala na nila dito. So dito, mamaya baka ako po'y bumiyahe ng Palo, China para at least nandito na yung mga gamit. Mahirap na tumpik-tumpik para mahabol natin next ano. Tapos si Kuya Mitz, kausapin ko na rin kung sakali ano na natin.
Pwede patagin po kuya.
Ha? Papatagin ng konti yan, ha?
Ang daanan ng tubig.
Oo nga, no.
Hanggang dito lang yun.
Ang kubo. Oo, no. O tama na, hindi na tayo magpuputol nung ano, no. I-extend ng konti, sagad na halos ano, no. Ang inaalala ko, baka hindi tayo makapagdalawa dito, alanganin. Pero kung isa lang, okay lang. Kung talagang ano, Okay lang. Di tatlo dito. Doon na lang ilagay yung susunod. Importante makagawa tayo ng model ano, model kubo na gagayahin natin na yun na yun. Kaya lang nga yun, medyo kakaproblema kami sa design kasi syempre sabi ko nga, pag marami ang engineer, <laughs> marami architect. So ayun. Pero magagawa naman. Ang kinaganda naman nun, makukuha natin yung the best. Diba?
Lumaki kasi kuya na.
Hindi alanganin. Sabi, ayoko naman kasi yung pwede na eh. At actually 18 inches na eh. Ganito na kalayo oh. Sabi ko nga, kaya nang lumusot kasi ganyan na ang allowance mo. Kung nakalabas ang tuhod mong ganyan, pwede nang dumaan dito na nakaganon eh. 'Di ba? Yung gaganon. <laughs> Kaya lang, maganda na rin. Ano ba sabi ni ate mo? Lagyan, wag nang anuhin.
Wala na yun dito kuya.
Ah, wala na. Pwede rin naman. Nung una, yun ang din ang nasa isip ko. Magkabilaan na lang.
Eh wala na yung iba likod yun dito.
Hindi, dito yung harap. Ito yung likod. Sarado sana to. Nakaganon. Pwede naman
Tatanggalin to na kuya.
kasi may daanan dito maliit.
Mas maano yun kuya, maglalagay ka pang aparte poste.
Matrabaho. O yun na nga. Yun din ang naisip ko. Aparte poste.
Yung pang sa pumunta si Ninong dyan kuya.
Hindi ko alam. Umalis ba? Baka may pinabili. Yan o. Yan po yung ano. May isang lechon tayo ngayon. Salamat sa Panginoon at may biyaya pa rin. Kahit Lunes. Yan o. Iba talaga yung actual mga ka-farmer na nasusukat. Kasi mangyayari, kaproblema kami dito sa pili. Siyempre ayoko din namang i-sacrifice.
Kaya pala hindi alam mo pasarahan.
So ang mangyayari, isa dito, hindi magkakapare-parehas ang sukat. Okay na din naman. Wala na tayong,
Kaya balik ya rin may gulay. Na.
wala na tayong magagawa doon. So sabi ko, kesa pipilit natin yung uniform na size, eh hindi naman magkakasya. Kasi dito, 11. Pagdating, makukuha yung 11 feet na model sana natin. Pagdating dito, alanganin. So sabi ko, sayang naman po yung space kung isa lang ilalagay na kubo.
Pagdating dito, medyo liliitan. Tapos yun doon, bahala na kung ano dito, maganon din ang mangyayari. So, basta importante, dito medyo liliit din daw ng konti, sabi ni Junjun. Hindi niya kasya naman, gagawa na lang natin ng paraan. So, baka maiba din po yung, siyempre yung laki. So, tama, okay na rin naman. Basta importante magkaroon tayo ng parang mga kubo dito. So, uniform ang kulay, palochina. Bahala na kung anong, basta yung isa muna, tingnan natin. And then, pa isa-isa. Oh, tapos yan. September, October, November. Kaya naman siguro. So, ayan. Iiba lang talaga yung ano, may iba yung sizes. Bagay kung let's say, oh, doon po medyo marami kayo, doon na lang kayo, di ba? So, si Bebe naman ang magre-reserve eh. Kung ilang packs. So, ganon. May mga pangalan as usual para hindi nakakalito. Hindi lang table 2, table 3, ano, kubo 1, kubo 2, magkakapangalan eh. Para at least eh, mas mabilis pong maintindihan. Ganon din sa mga waiter. So, ayun. Maliwalas oh. Yan, pinaputol ko yung mga sanga dito. Yung mangga, ayan, putol din. At least yung mga sasakyan na dumadaan hindi nagagasgas. <laughs> Yung dahon. <laughs> Okay na. Oo, tulong na po sila para at least eh, mabilis. Yun nga lang, yung magkakaproblema tayo dito sa pag tutulungan na lang namin siguro yan. Kaya naman namin kopyahin siguro yung kulay. Sa tingin ko kaya naman. <clears throat> Siyempre baka mamaya hindi available yung ating ano. Ito na yung paa, yung ating pintor na kukunin. Maturuan lang sana si Jomar. Pinsan niya tayo, bayaw.
Dito.
Ah, tito. Oh.
Ito yung
Ah, tito ni George na eh. Ayun, tito po ng asawa niya. Kasi mga ano na yun eh, mga skilled na yun eh, kaya mahirap na pong hagilapin din. Mga ano na talaga yun eh, mga batikan na na pintor. Sila yung gumagawa sa ningnangan eh. So, ang mangyayari nito, open both side lang.
Ganda sana yung sarado. Kaya lang sabi nga ni Bebe, paano kung naandun ka, nakulong ka, gusto mong lumabas? Eh point din naman siya. Eh hindi ko na po malawagan pa dahil space naman na magiging problema natin. Okay sana medyo luwagan eh. Kaya lang magsasacrifice naman, isa lang ang kakasya. So, ganun na lang gawin natin. Pero gusto ko may sandalan kasi talaga. Iba yung may sandalan eh. Kaya medyo both side na lang. Pwede na yan. Magiging maganda pa rin naman. Tapos, yung mga susunod, yun ang magiging ano natin. Titingnan natin kung pag nagawa na po ito, dun masusukat. Kasi pag sa actual na buo na yung isang kubo, doon na naman tayo gagawa ng move. Titingnan naman natin kung hanggang ano naman ang sukat na magagawa kasi mukhang alanganin na. Kasi yung bulada ng ano, yung pangalawa hanggang dito lang sigurado yan. Dito lang. Ayan yung puno eh. Oh. Oh. Pili. Dito, parang ang luwag niya naman. Hindi ko alam kung pwede nating ilipat ito. Baka magpalipat yan. <laughs> Tingnan natin. Maliit lang pa rin naman yan eh. So meron pa naman tayo apat dito eh. Tingnan natin. Oh, mapagdesisyonan. Baka pa pwedeng ilipat. Hindi masiguro mamamatay. Ito nga ililipat din daw ni Junjun eh. Baka itong piling maliit na to pwede pang ilipat. Oh, di ba? Gawa ng paraan. Kung mamatay, mamatay. Kung ano. Ha? Tagulan naman ngayon eh, no? Ay, doon lang sa may mga sulok-sulok doon, oh. May malapit sa bakod. Ne. Kahit mga banda lang doon, oh, sa may likod na. Ayan. At, tingin ko, okay na yan mga ka-farmer.
Wala.
Si Kongkong, medyo maliwalas na dito. Gandang tingnan niya pag puro kubo na dito. Tapos may mga pangalan yung kubo na eh. Ang ganda. Ha? <laughs> Mahirap pa nito yung pagtayo niyan. Pag lilibel, sigurado. Ga-adjust ng konti, no?
Lupa lang.
Oh, sa lupa lang, levelasyon.
Pare ko.
Kuya Mitz, kailangan makausap na rin natin. Ganda na dalawa na po silang gagawa para at least eh, mahirap din ang mag-isa lang. Oh.
Kung hindi naman dito, sana wag naman tumama yung low pressure. Mababa na raw ang chance ang maging bagyo. So, ganun na naman. Gusto ko pa naman magmasinlok. Mama Beth wala. May lalakarin daw. So ayan mga ka-farmer, abangan nyo, hindi ko alam kung makakapag-video pa ako ng continuation nito kasi balak kong bumili na ng palochina para at least na andyan na po yung mga gamit. Kasi mayroon lang kami ilang araw para tapusin po yan. At yun nga, kay Kuya Mitz pa, makikipag-coordinate din ako. So ayun, marami pong salamat at magandang buhay!